Good morning, mga kasanlover. Ayan. Maaga natin nagising ngayon kasi wala naman na tayong lagnat. Medyo may sipon na lang ako tapos konting ubo. Sasaing kasi ako. Ayan. Napagsaing na ako ngayon. Gulo-gulo pa ng kusina. Gulo-gulo ng kusina ko pag umaga. Mukhang makulimlim pa sa labas. Uulan naman yata. Siguro may bagyo nga. Ang dami kong labahan, mga kasanlover. Maglalaba ako mamaya. Tambak. Labahan natin. Laba-laba din pag may time. Welcome back to my channel, mga kasanlover. Ayan, naglalaba ako. Nandito ako ngayon sa loob ng aming barracks. Ayan, ang gulo-gulo pa. Hindi pa ako nakapag tupi. Kasi inuna ko nga itong mga labahan namin kasi napakarami, natambak. Kasi nga, di ba, nagkasakit ako. Ang gulo-gulo pa. Ayan. Lalaba muna ako, mga kasanlover. Tingnan niyo yung buhok ko, hindi ko pa nga nasuklay. Hello, mga kasanlover, welcome back to my channel. Ayan, katapos ko lang maglaba. Tapos na ako maglaba, so ang ginagawa ko na lang ngayon ay nakaupo. Grabe, napagod ako. Anong oras na nga ba? It's 1:37 in the afternoon. Pero natapos ako alas 12. Nagsampay pa kasi ako.
Kahit naman konti lang yung labahan ko, talaga matagal naman talaga ako maglaba. Kaya kailangan ko maglaba. Mga kamay ko, mga kasanlover. <laughs> Kawawa naman. Ayan. Isang araw lang yung ano ko. Isang araw, yung hindi ako naglalaba. Pag pangatlong araw naman, laba na naman. Isang araw lang yung ano ko. Yung hindi ako naglalaba. Para hindi matambak ang laba. Matambak lang naman yun. Magkasakit ako. Nilagnat ako. Ngayon, konting ubo na lang, sipon na. Tapos, konting sakit sa ulo. Gawa nitong minsan umaambon-ambon nga. Kasi parang yung langit, ano eh. Meron yatang ano, bagyo. Sana mga kasanlover, patuloy nyo akong subaybayan at panoorin. Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa akin at sa mga nag-subscribe sa akin channel. Salamat. Thank you!